Di man ko nakakakua ang dakulang talong, hanapa man daw.
Hanapi, hanapi.
Boundary. Gusto ko.
Ikot-ikot dyan.
Hanap mo kung talong na buhay.
Ah, tapos ka.
Gusto ko.
Ay, sus.
Napupunaw na baga ako sa bunga na baga.
Ay, ito.
Sa bunga ako, labi ng
Labi ng santa.
<laughs> Pagal ninda. Ta dai gura na yun, may sarong tanos duman, oh, madahom.
Ay, wala ko, may sarong tanos duman na.
Ah, may sarong tanos duman, oh, madahom, oh. Oh.
Talong na, mama, luyos na.
Yaon kami kay mother, oh.
Aw, ya, malas nanay dyan. <laughs> Nagtatago lang pala si nanay dyan.
Oh, yaon kami king mother, oh. Oh, si mother.
<laughs>
Sa haloy na, sarong oras namin digdi, ta katulo pa sana ako, guys, oh.
Paano ang pighanap niya kaya dakula? Paano, kadakul-dakul kuta na kuahon? Dakula pighanap. Igwa digdi, oh.
Ika di matagal sa arog kanila, eh.
Ha?
Ika matagal.
Oh.
Itong ano, makusog pa resistensya ko. Iya. Dai na, hilangon na kaya kong maray.
Sa practice na naman ang kaya. Ako kulog tigluluyahan ko sarong.
Saka ito, pirmi man kung yaon sa kaiba-iba may si Papa. Kaya ito. Kundi ang daga na Papa, yaon gabos sa San Ramon.
Iya.
Kukuyan nga kami pag-aning paroy.
Mga tugang mo ka, mga maestra, dai?
Ha, iya.
Dai ka nagtapos?
Hindi dai lamang kaya darang kopya ni.
Pambagal sana tabi po ning bagas.
Ay,
kaya nag-ani, kung nakikiani kong Talong.
Kahirak man.
Ikaw naman, mami, ami, pira ng oras ko kaan?
2 minutes.
O, yun na yan.
Putol-putulon mo na lang.
Ta. Kuya na.
Yung may sound na ano, tanggalin mo.
Saradit baga na ako, mami.
Ay, pili ah.